Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Laking angat, tumatagal.
Tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Mga miyembro ng gabinete, nakakalat sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Pilipinas, handang ipatupad ang pag-aresto ng I C C o Interpol laban kay Senador Bato dela Rosa. Pero D O J, wala pang natatanggap na arrest warrant. Dating Senate President Juan Ponce Enrile, kasalukuyan umanong naka-I C U dahil sa pneumonia. Senador Ping Lacson, balik na sa pagiging chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. At M P D, naghahanda na sa malakihang religious rally sa Maynila.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Martes, November eleven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy po ang Malacanang sa pagsubaybay at agarang pagtugon sa mga lugar at pamilyang tinamaan ng Super Typhoon Uwan. Kasabay nito, sinisiguro rin ng pamahalaan ang mabilis na pagbabalik ng serbisyo ng gobyerno at tulong sa mga apektadong komunidad. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga lugar at pamilyang sinalanta ng Super Typhoon Uwan. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nakakalat ang mga miyembro ng gabinete sa iba't ibang lugar na sinalanta ng bagyo para personal na pangasiwaan ang relief operations at mga inspeksyon. Ayon kay Castro, si D S W D Secretary Rex Gatchalian ay nasa Catanduanes na isa sa matinding hinagupit ng bagyo. Ito'y para pangunahan ang pamamahagi ng tulong sa mga tinamaan ng Super Typhoon Uwan.
Batay sa ulat ng ahensya, aabot sa six hundred thousand family food packs ang kanilang naipamahagi sa mga biktima ng Typhoon Tino at Uwan. Mahigit twenty-one thousand na ready-to-eat food boxes naman ang naipamigay sa lahat ng rehiyong apektado ng magkasunod na bagyo. Nasa Leyte naman anya si D O H Secretary Ted Herbosa para pangasiwaan ang pagbabantay sa kalusugan ng mga apektadong residente, partikular sa bayan ng Silago, Hinunangan, Saint Bernard, Sogod at Bontoc. Nagpapatuloy din anya ang D O H sa pamamahagi ng mga gamot at nutrition commodities sa mga apektadong komunidad sa Leyte. Sa kabuuan, eight point two million pesos ang nakahandang logistics para sa buong rehiyon. Nagtungo rin si Herbosa sa Leyte Emergency Operations upang personal na kumustahin ang mga healthcare workers. Ayon sa kalihim, prioridad ni Pangulong Marcos ang pangangalaga sa mga medical responders na apektado rin ng mga nagdaang bagyo. Si Education Secretary Sonny Angara ay nagtungo naman sa Negros Occidental para alamin ang kondisyon ng mga paaralan doon at kumustahin ang mga mag-aaral na apektado ng kalamidad. Sinusuri naman ni D O T Secretary Cristina Frasco ang lawak ng pinsala ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan sa lokal na turismo, kasabay ang pagbibigay ng agarang tulong sa mga apektadong komunidad.
Umaaksyon sa mga lugar na tinamaan ng Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Buong puwersa ang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa pag-aksyon sa mga lugar na tinamaan ng Super Typhoon Uwan at Typhoon Tino. Alinsunod ito sa mandato ng Pangulo na personal na alamin ang kalagayan ng mga residenteng tinamaan ng magkasunod na bagyo.
Batay sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nakapagbigay na ang pamahalaan ng three hundred twenty-four point one million pesos para sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino. Nagpaabot din ang pamahalaan ng forty-eight point nine million pesos sa mga pamilyang tinamaan naman ng Super Typhoon Uwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, huminto na ang ulan pero tila hindi pa rin humuhupa ang problema ng ilang residente sa Paco, Maynila. Ang dahilan, nasira ang floodgate ng Paco Pumping Station noong kasagsagan ng Super Typhoon Uwan. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lubog pa rin sa baha kanina ang ilang bahagi ng Quirino Avenue Extension at U N Avenue sa Paco, Maynila kahit na huminto ng ulan na dala ni Bagyong Uwan. Bandang alas tres ng madaling araw, umabot sa gutter level ang baha kaya't ilang motorista ang umatras na lang sa takot na masiraan ng makina.
Sira kasi ang floodgate ng Paco Pumping Station kaya hindi nakapagbomba ng tubig ulan mula pa noong weekend. Nasira ito habang nananalasa si Super Typhoon Uwan. Sa inspeksyon ng M M D A, lumabas na malakas na hampas ng tubig mula sa Pasig River ang dahilan ng pagkasira. Umabot kasi sa twelve point six meters ang taas ng tubig. Dahil dito, binaha ang catchment area ng pumping station, kabilang dyan ang Estero de Paco, Estero de Pandacan at Estero de Concordia. Umabot sa siyam na pung pamilya ang inilikas nitong linggo. Ngayong araw, personal na binisita ni D P W H Secretary Vince Dizon ang lugar.
Ko naman yung mga pumps, gumagana naman lahat. Kaya lang, syempre, hindi nila mapapagana yan hanggat hindi na-fix ulit yung floodgate dun sa kanyang permanent position. So, but in the meantime, gumagawa na ng plano yung mga Korean consultants natin na papalakasin natin yung ano, no, yung, uh, yung floodgate.
Ayon kay Secretary Dizon, covered pa sa defects and liability period ng mga kontratista ang proyekto kaya walang gagastusin ng gobyerno sa pagkukumpuni.
Kasama naman sa warranty period pa ng contractor ito, two-year warranty, uh, twenty, twenty twenty-four pa lang na turnover to, so isang taon pa lang. So, walang gastos ang gobyerno, gagawin ng contractor to. Sabi niya, fourteen days, pinapabilisan natin.
P T Asiana Technologies ang kontraktor ng proyekto. Sinimulan ito noong February twenty twenty-two at natapos noong April twenty twenty-four. Target ng D P W H na maibalik sa pwesto ang floodgate sa loob ng dalawang linggo habang tatlong buwan naman bago matapos ang permanenteng repair. Habang inaayos ang floodgate, patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon para matiyak na hindi na muling babaha sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman ni Department of Justice State Counsel Dennis Chan na wala pa rin silang natatanggap at nakikita na kopya ng arrest warrant mula naman sa International Criminal Court para arestuhin si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa press briefing ngayong araw, sinabi ni Chan na sa sandaling magkaroon ng warrant of arrest, dalawa lang ang posibleng opsyon ng ahensya. Ito umano ay extradition o surrender at kasalukuyan na nilang pinag-aaralan. Samantala, nanindigan naman si Prosecutor General Richard Fadullon na walang immunity sa pag-aresto ng mga mambabatas kahit pa mga miyembro ang mga ito ng Kongreso. Sinabi niya ito ng tanungin kung may hahadlang ba sa posibleng pag-aresto at pagsuko kay De La Rosa sa I C C. Matatandaan po na noong weekend, sinabi naman ni Ombudsman Boying Remulla na nag-issue na raw ng warrant of arrest ang I C C laban kay Bato.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kasalukuyang nasa intensive care unit sa isang ospital si Chief Presidential Legal Counsel at former Senate President Juan Ponce Enrile. Ang pagkakaospital nito ay dahil umano sa pneumonia. Ibinahagi ang impormasyong ito ni Senador Jinggoy Estrada at sinabi rin niyang mayroon na lamang umano itong maliit na tsansa para makasurvive ayon sa reliable source. Mababatid na si Enrile, one hundred one years old, ay ang pinakamatandang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ngang magbitiw sa pwesto nitong nakaraang buwan si Senate uh, Pro Tempore Ping Lacson, muli siyang inihalal ngayong araw para maging chairman naman ng Senate Blue Ribbon Committee. Very important witness na binanggit niya kamakailan, handa pa rin daw humarap sa flood control hearing. Samantala, dating Congressman Zaldy Co, posible raw payagan na humarap virtually sa pagdinig. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik trabaho na nga muli bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senate President Pro Tempore Ping Lacson matapos na ihalal siya muli sa pwesto.
Mister President, pursuant to Rule ten, Section thirteen of the Rules of the Senate, I move to elect Senator Panfilo Lacson as chairperson of the Committee on Accountability and Public Officers and Investigation. So move, Mister President.
Any objection? Chair hears none. Senator Lacson is hereby elected.
Sa nauna ng interview kay Lacson, sinabi niya na unang-una niya raw aatupagin pagbalik niya sa pwesto ay ang paghiling kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na ibakante ang darating na November fourteen para sa pagpapatuloy ng flood control hearing.
So if elected again as the chairperson of the Blue Ribbon Committee, then I already talked to the Senate President to request uh, Senator Sherwin Gatchalian to vacate uh, Friday, uh, November fourteenth, to give way to the uh, resumption of the hearing of the Blue Ribbon Committee.
Para sa susunod na pagdinig, balak din daw ng senador na imbitahan ito nga sina dating House Speaker Martin Romualdez, Congressman Eric Yap at ang labing pitong kongresista na sinasabing binigyan umano ng suhol ng mga Discaya. Samantala, isa pa sa kanyang planong gawin ay payagan itong si dating Congressman Zaldy Co na humarap sa pagdinig virtually.
Si Zaldy Co, we're extending uh, our invitation uh, kung po pwede siyang mag-participate uh, via Zoom.
No? Of course, kung nasa abroad siya, as uh, we all know, na most uh, probably he's abroad. So, hindi magiging valid yung kanyang testimony unless nandun siya sa premises ng embassy, Philippine Embassy, doon sa lugar ng kinaroroonan niya.
Mhm.
If not, pwede naman siya mag-testify and then pwedeng after the testimony, pwede niyang ipa-affirm yung uh, nilalaman ng kanyang salaysay, yung kanyang testimony uh, sa isang consul kung saan siya man naroon.
So may ganong arrangement na with him, sir?
Yun ang gagawin namin, yun ang plano namin. Kung hindi siya makapunta sa embassy uh, <clears throat> physically, para doon siya mag-testify, para maging valid yung kanyang testimony, eh, even after the after testifying, pwedeng i-affirm uh, through a consul na yung kanyang uh, tinestify, uh, maybe, uh, halimbawa Friday, tapos pumunta siya ng embassy ng uh, or consulate ng uh, Saturday, pwede niyang i-affirm doon na lahat ng tinestify niya uh, true, truthful.
Mhm. Mhm.
Sa ngayon, handa pa nga rin daw humarap ang very important witness na sinasabi ni Lacson. At kung maaalala sa nakaraang press conference, sinabi nga ng senador na ang very important witness na daw na ito ang pupwedeng sumuporta sa mga naunang alegasyon and at the same time ay magbigay ng mga bagong pangalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panahon na raw para isulong ang Anti-Political Dynasty Bill. Ito ang inihayag ng leader ng Kamara sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw. Pero ang mismong nagnanais na magpasa ng naturang panukala, inaming marami sa mga miyembro ng sariling pamilya ay nakaposisyon sa gobyerno. Ang kanyang paliwanag, alamin sa report ni Brigada Haji Kaaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibubuhos ng Kamara ang lakas nito sa pagsusulong ng mga panukalang batas na layong magpatupad ng tunay na reforma na inaasahang magpapanumbalik sa tiwala ng taong bayan. Sa kanyang talumpati sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw, inanunsyo ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na ilulunsad nila ang dalawang konkretong hakbang na maghahanay sa ninanais na reforma. Sa harap na rin anya ito ng issue sa katiwalian sa Ghost Flood Control Projects. Punto ni Dy, malinaw ang direktiba na ipapasa nila ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill bago mag-adjourn ang sesyon sa Disyembre. Inihayag din ni Speaker Dy na ihahain nila ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill. Ito'y kahit pa mismong ang pamilya niya ay may maraming miyembro na nakapwesto sa gobyerno.
Panahon na na upang harapin ang isa pang usapin na matagal nang nakasaad sa ating konstitusyon, ang pagpapatupad ng batas laban sa political dynasty. Alam ko pong maraming magtataas ng kilay sa usaping ito.
At aaminin ko rin, alam kong may mga matang nakatuon sa akin. Dahil sa aking pamilya, gaya ng mga marami pang iba, ay mahabang na meron ng mahabang tradisyon na paglilingkod sa ating bayan. Hindi ko po itinatanggi sapagkat naniniwala ako na ang paglilingkod ay hindi minamana, kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan.
Paliwanag pa nito, bagamat may mga nakaposisyon sa kanyang pamilya, meron din namang mga natalo, kaya taong bayan na ang dapat na magpasya kung sino ang nais nilang maglingkod sa kani-kanyang lugar. Dagdag pa ng lider ng Kamara, dapat patunayan ng bawat isang kongresista na hindi lamang sila puro salita kundi sa gawa at bukas sa pakikinig sa taong bayan. Ang seryosong pagbabago umano ang daan tungo sa mas maayos, makatarungan at maunlad na bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaghahandaan naman ng Manila Police District sa inaasahang malakihang pagtitipon po sa Rizal Park mula November sixteen hanggang eighteen. Bukod naman sa traffic management, magdi-deploy ng libu-libong pulis para tiyakin ang seguridad at kaayusan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghahanda na ang Manila Police District para sa inaasahang tatlong araw na malaking pagtitipon sa Rizal Park. Ito ang religious rally ng Iglesia ni Cristo na nakatakda sa linggo, November sixteen hanggang November eighteen. Ayon kay M P D spokesperson Major Philip Ines, nakahanda ang security at traffic plan ng pulisya. Bukod sa Rizal Park, binabantayan din ng M P D ang iba pang lugar sa lungsod gaya ng U S Embassy, Ayala Bridge, Mendiola at iba pang strategic sites. Patuloy ang checkpoint at border control para maagapan ng anumang banta.
Mga nakaraan naman po, nakita naman po natin organisado yung kanilang ginawa nung nakaraan. Kung, kara- kung saan nga po nakita natin na naging maayos po, naitawid po ng maayos kahit ganun po karami yung mga nagpunta doon. Ganun pa rin naman po ang gagawin natin, kaya lang hindi naman po kami pwedeng maging kampante. Ang sa atin po dito, uh, tinitignan po natin dito, tiniling din natin doon sa ating mga kababayan, na tulungan din po kami. Kasi sabi nga po natin, um, alam po natin sa lungsod ng Maynila, talagang uh, halos araw-araw po may mga protesta kami. At uh, sa atin naman po, palagi po natin nandun po yung pagrespeto natin sa karapatang pantao. At
Bagamat wala pang natatanggap na konkretong banta, magde-deploy ang P N P ng halos labing limang Mga pulis at may nakahandang security plan. Kasama rito ang koordinasyon sa mga organizers ng rally para mapanatili ang kaayusan. Isasara rin ang ilang pangunahing kalsada simula November sixteen hanggang eighteen, gaya ng southbound ng Roxas Boulevard mula Katigbak hanggang P. Ocampo, northbound ng Bonifacio Drive mula Anda Circle hanggang Katigbak Drive, bahagi ng Kalaw Avenue, P. Burgos Avenue at Maria Orosa Street. Magkakaroon naman ng mga alternatibong ruta para sa mga motorista upang maiwasan ang mabigat na trapiko.
Wala po tayo natatanggap na anuman pong banta, pero kung meron man po, hindi po natin ikikipit balikat ito, magkakaroon po agad tayo ng assessment at evaluation. Uh, marami po tayong binabantayan sa lungsod ng Maynila. Hindi lamang po Mendiola, nandiyan po yung U S Embassy, nandiyan po yung uh, marami pong lugar doon na binabantayan ng M P D. Ang sa atin lang po, uh, may mga lugar po talaga tayo na mahigpit nating binabantayan.
Tinatayang three hundred thousand katao ang inaasahang dadalo sa naturang pagtitipon. Patuloy ang paalala ng M P D, iwasan ang mga lugar na isasara at makipagtulungan sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mga kabrigada, muli na namang sinubok po ang ating mga kababayan sa Visayas at ilang bahagi ng Luzon dahil sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Marami sa kanila ang nawalan ng tirahan, kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Sa pagkakataong ito, nananawagan po ang Brigada News F M Philippines ng tulong para sa ating mga kababayang nasa lanta. Anumang halaga o tulong mula po sa inyo ay malaging, malaking bagay na po yan para maibsan ang kanilang pinagdaraanan. Para sa mga nais magpadala ng cash donations, maaari po kayong mag-send sa GCash number na zero nine five six, seven seven four, two one six one.
Maaari rin po kayong magbigay ng in-kind donations tulad ng bigas, delata, noodles, tubig o iba pang grocery items. Kung nasa Metro Manila lang po kayo, maaari po naming personal na puntahan kayo at i-pick up ang inyong mga donasyon. Sama-sama nating patunayan na sa bawat sakuna, hindi nag-iiwanan ang mga kabrigada. Maraming salamat po sa inyong malasakit at pakikiisa.
Mula rito sa Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.